Good morning, Bunso. Oh, wala. Nakaligo. Bago ligo ka ngayon ah. Noong mga nakaraang araw eh, puro ka lang bihis ng damit. Anong nakain mo? Ibig sabihin, ah, ba't naligo ka? Nainitan ka na? Ay, sarap ng tulog ko ah. Good morning, kuya. Bunso. Kuya. Bunso, totoo ba yan? Opo, kuya. Ayaw mo po ba? Ah, hindi. Ibig sabihin, nagsasalita ka na uli. Dati pa naman, kuya, di ba? Ah, nagulat lang ako. Kuya, pwede ba ulam natin mamaya? Sinaing na tulingan. Paborito ko yun eh. Tatandaan mo? Oo, syempre naman. Oo, oo. Sinaing na tulingan? Oo yan. Yan ang ulamin natin. Buti naaalala mo pa yung paborito natin pareho bukod sa sinabawang, sinabawan sa kamyas at sampalok. Teka, masaya lang ako. Teka, hindi lang ako makapaniwala, bunso. Ah, nagugutom ka na ba? Gusto mo na bang mamalengke na ako ngayon para doon sa ulam mo? Hindi pa, kuya. Gusto ko mag-usap muna tayo. Samantalahin ko na yung pagkakataon na to. Siyempre, ang tagal natin hindi nag-usap, di ba? Salamat naman. Buti na alam ko namang naririnig mo lahat ng sinasabi ko. Bunso, alam mo napakasaya ko. Ako din naman, kuya. Masaya din ako. Dahil sa sobrang haba ng panahon na hindi ka nagsasalita, sa wakas ngayon, naririnig ko na uli yung boses mo. Pwede bang sabihin mo at ikwento mo sa akin yung dahilan mo kung bakit ang tagal mo na nahimik? Yun naman talaga yung plano ko, kuya. Kaya lang, singhaba na siguro ng tren yung mga gusto kong sabihin sa'yo eh. Willing ka ba makinig? Ah, oo naman. Handa ako makinig kahit sobrang haba pa niyan. Tara dito, sa tabi ko. Dito ka mo po. Sige, simulan mo, makikinig ako. Kuya, pasensya na sa matagal kong pananahimik. Pero ngayon, ito, magsasalita na ako. Nakakapag-usap na tayo.
Una nga pala kuya, salamat kasi hindi mo ako iniwan sa loob ng tatlong taon kahit, kahit ikaw lang mag-isa nagsasalita rito sa bahay. Salamat nga pala kuya kasi hindi mo ko iniwan kasi kahit hindi kita kinakausap, hindi mo pa rin ako pinabayaan. Narinig ko lahat ng sinabi mo naman kuya eh. Mula ng pagkabata tayo, yung mga ginagawa natin, yung mga kinakain natin, grabe. Masarap mo pa rin talaga magluto ng sinabawang isda sa kamyas at sampalok. The best yun. Maliit na bagay. Alam ko naman paborito ng pamilya natin yung sinabawan sa kamyas at dahon ng sampalok eh. Tsaka kuya, totoo ba na lagi akong pinagbibili ni Papa at Mama sa'yo? Lagi ba nilang sinasabi talaga na huwag mo akong iwan kapag nasa eskwelahan ako? Oo, bunso. Totoo yun. Palagi nilang sinasabi sa akin yun kapag nasa eskwelahan ka. Maraming salamat kuya kasi tinupad mo yun ah. Naramdaman ko naman yun sa loob ng tatlong taon eh. At sa loob ng tatlong taon sapat na sa akin yun para patunayan na di mo nga ako iniwan. Kuya, sana mapatawad mo ako kasi sinisi kita sa pagkawala nila. Kasi ikaw yung huling kasama nila bago mag-landslide. Alam ko naman na umuwi ka lang dito nun para kumuha ng pagkain nila pero pagbalik mo gano'n na yung nangyari. Alam ko na ngayon kuya na hindi mo naman kasalanan yung lahat. At kuya, patawad din kasi nanahimik ako ng tatlong taon sa halip na sinabi ko na lang sa'yo yung nasa loob ko, yung nasa damdamin ko. Ayoko lang kasi kuya magsalita habang may kinikimkim pa akong galit kasi baka kung ano lang yung masabi ko. Di ba turo mo naman sa akin, kapag galit ka, huwag kang magsasalita kasi baka kung ano lang yung masabi mong masama. Tsaka kuya, natakot din kasi ako na baka iwan mo ko. Kagaya ng mga nakikita at napapanood ko sa mga T V at palabas, mga movie, na kapag wala na silang mga magulang, yung kapatid nila, pinamimigay na nila kung kani-kanino, pinapaampunan nila. Tapos o di kaya iniiwan na lang nila kung saan. Nagkaroon kasi ako kuya ng trauma ng pagkawala nila mama at papa. At salamat nga pala kuya kasi nakatiis ka sa akin ng tatlong taon kahit hindi ako nagsasalita. Nirespeto mo yung pananahimik ko.
Huwag kang mag-alala, kuya. Mula ngayon may makakausap ka na rito sa bahay. Mula ngayon, ako na yung palagi mo makakasama rito at makakatuwang sa lahat ng gawaing bahay. At maraming salamat, kuya. Sobrang dami ko natutunan sa tatlong taon na pananahimik ko. At mula ngayon, gagamitin ko na itong bibig ko para ilabas or sabihin yung mga saloobin ko. Hindi para manahimik. Yun. Ganun dapat. Dahil ang bibig natin, kailangan nagsasalita. Kaya inilagay yan sa atin ng Panginoon para magsalita tayo, para ipahayag natin kung ano yung gusto natin sabihin. Basta tandaan lang natin palagi na ang puso at isip natin kailangan laging magkaugnay para magkaroon ng magandang ilalabas yung labi natin. Ngayon, naintindihan ko na hindi pala lahat ng nananahimik, wala lang talaga sa kanila yung mga pananahimik nila. Napakarami ko rin natutunan, kuya, pero kung iniwan mo ko, siguro napariwara din ako at kung saan lang din ako napunta. Kaya maraming salamat, kuya, nandiyan ka sa akin. Naiintindihan naman kita, bunso. Pero alam mo ba, syempre hindi hindi ko gagawin pamigay ka o ipaampon ka kahit kanino, kahit anong mangyari. Sabi ko nga sa'yo, di ba, magsasama tayo sa hirap at sa ginhawa. Masaya naman ako, bunso, kasi after three years, ayan, nakakausap na ulit kita. Hindi na ako rito parang tanga sa bahay na, alam mo na, lakas kaya makatanga.